Hello guys! Magluluto po tayo ng itlog na hindi na kailangan gumamit ng mantika. Ayan nga, sa isang yahong, mag-crack tayo ng isang itlog. Ayan. Lulutuin po natin to ng walang halong mantika. Ayan. Lulutuin po natin to sa tubig. Ayan. Ayan guys, kailangan lang natin magpakulo ng tubig sa kawali. Tapos, uh, ilagay na natin yung itlog. Dahan-dahan para hindi siya mag-crack. Ayan. Ayan, ganyan. Tapos, lutuin to ng mga three minutes. Ayan. Ang iba, nilalagyan ng takip. Pero ako, hindi ko kailangan lagyan ng takip. Ayan, naka three minutes na. Kaya, kailangan na natin baliktarin. Ayan. Kailangan hindi masisira yung kulay pula. Pula ba yan o orange? Ayan. Nakita ko sa sa video ng iba, naglagay sila ng suka at saka asin. Kaya naka three minutes na tayo guys. Kailangan na natin siyang tanggalin. Ayan na nga, luto na yung ating itlog. Ayan, dadalhin na natin kay Lola. Ilalagay niya to sa coconuts. Ayan si Lola. Hindi natin pwede. Yun. Ayan ang almusal niya.